So, ayan, meron tayong pineapple dito mga lalabs. Ayan, kinat ko na siya. Tapos ito, itatanim natin ito. Ayan. Tatanim natin yan. Meron na akong tinanim, tumutubo na siya. So, ipakita ko sa inyo ha, kapag magtanim tayo, ipakita ko kung paano magtanim ng pineapple. Char. <laughs> Sige, anuhan ko na to, balatan na. Ito, meron na dito. Baon to ni Habi. So, ayan. Ayan na lang natira. Kinain ko ng iba. <laughs> Ayan, hello mga lalabs. Ayan, magtatanim tayo ngayon. Tuturuan ko kayo kung paano magtanim ng pineapple. <laughs> So, ayan, parang ulan siya. Ay, maganda yan. Ayan, so meron tayong dalawa dito. Ayan. But, lagyan natin ng soil. Marami akong soil dito, yung mga tanim kong hindi tumubo na namatay. Ayan. <laughs> Transfer natin dito. May rock siya. Yan, yung mga houseplant ko to na ano, namatay. So, gamitin natin yung soil. Baka ito hindi mamatay. Yan, turuan ko kayo kung paano magtanim ng pineapple ha. Para naman, charot. Hindi. Baka mayroong hindi marunong magtanim ng pineapple. Turuan ko kayo. Dali lang mga lalabs. Expert, expert. <laughs> Hindi, may tinanim na ako last year, tama, last year. Try ko lang. Tinanim ko siya sa lupa, tapos tumubo siya. So, nung mag-winter, inilagay ko siya sa pot. Mamaya ipakikita ko sa inyo. Dalawa na sila actually. So, ngayon, Tatanim pa ako dito. Meron akong dalawa dito. So, galing to sa prutas, diba, na pinibili natin sa palengke. So, ayan, kinat ko siya dyan. Ayan, okay siya. So, okay pa siya. Ganito yung tinanim ko noon. Ganyan lang siya. So, ilalagay ko siya dito. Ang liit ng ano na to. Di bali, pag tumubo siya, i-transfer ko siya sa malaking pot. Parang uulan siya. Ganyan lang. Tinabunan ko siya ng kunting ano, lupa. Tapos dilig-diligan nyo na lang ng konti. Okay lang kasi may butas naman to sa ano. Ayan, ganyan lang siya mga lalabs magtanim. So, galing sa prutas na binibili natin sa palengke. Kapag okay pa yung ano niya, tingnan nyo, oh, di ba? Medyo okay pa siya dyan. Hindi yung parang bulok, hindi yung parang bulok siya. Ayan, tapos ganyan yan yun lang. Lagyan ng lupa dyan, konti. Ayan, tapos diligan ko naman siya. I-update ko kayo kung tumubo na to ha. So, ayan, ganyan lang. Kadali. Ah, okay na. Okay na yan. Diligan, dilig-dilig na lang. Ayan, diligan na natin mga lalabs yung ating bagong tanim. Para tumubo siya. Kahit parang uulan siya kasi bagong tanim. At saka may butas naman yan. So, ayan. Diligan natin. So, ganyan lang kadali ang pagtanim ng pineapple. Hindi kailangan ng seeds yung mga buto-buto. Ganyan lang. Okay, antayin natin hanggang tumubo yan. Pakita ko sa inyo yung unang tanim ko na pineapple. Tadaan! Ayan, nandito siya. Diba? Meron kasi mga bulaklak dito eh. Tumubo lang yan. Ayan o, tubo na yan. Pineapple yan. Dalawa yan actually. O, diba? Ganyan lang din yung pagtanim ko nito. Ganyan lang din. So yung unang try ko, tinanim ko muna siya sa lupa. So, try lang yan. Tumubo siya. Aba, tumubo. So, nung mag-winter na kasi mamamatay sa lamig, inilagay ko dito. Tapos, tinaman ko ulit ng isa. So, ayan, dalawa na yan sila dyan. Sana magbunga, no? <laughs> Sana bumunga siya na matamis na matamis, kagaya ng nagtanim na matamis. <laughs> Siyempre. Ayan. So, ganyan lang ang pagtatanim ng pineapple, mga lalabs. Kung mahilig kayo sa pineapple. So, ayan. Itanim nyo yung mga yan. Tubo yan. Kagaya lang sa akin. Oh, ayan. Tumutubo na siya. Dalawa.
Dinalawa ko na kasi malaking pot naman siya. Mahilig tayo magtanim-tanim eh, mag-experiment kung tutubo siya or hindi. So ayan, try-try lang yan. Nasa malaking pot siya. At ayan yung tanim ko. Ayan yung bok choy. Mga herbs. Patay na yung iba. <laughs> Ano to, basil. Diligan ko ngayon. Parang uulan, naririnig nyo ba yung ano? Kulog. Yan, ito yung mga libangan ko kapag ako lang mag-isa. So, nagtutusok-tusok ako ng kahit na yung onion ko, ewan ko dyan. Patay na siya. Ayan, bok choy. Mga herbs to, rosemary yata to. Pakita ko pa sa inyo yung ibang tanim ko. Yan, marinig talaga nyo yung ano, kulog. Ayan, meron akong lemon dito mga lalabs. Yung lemon to dito, yung yellow na malalaki. Yan. Ano lang din to. Try ko lang din tinanim. Galing sa buto. Yan, try ko lang patubuin. Tumubo siya. So, ayan, malaki na. Dalawa to actually. Pero aywan ko, bakit yellow yung ano niya. Dahon, parang yellow siya. Nag-yellow, nagdidilaw. Wala akong nilalagay na kahit na anong ano, fertilizer or ano. Ayan. Tapos, ito, kalamonding. Ito yung binili namin ni Habi na prutas. Na parang ano siya. Parang dalandan. Kalamunding. So, ayan. Nagbunga na to actually. Tingnan nyo. Ayan, oh. Ayan. Natanggal nung mag ano. Dalawa na ang bunga nito. Nung mag hailstorm, ayun, natanggal. Kasi natamaan ng yelo. Tapos ayan, meron akong lemongrass dito. Hindi ako nagdilig ngayong umaga. Nilagay ko lang sa basement. Tapos, pag ano, nilabas ko na pag init. Ayan, lemon din ito, lemon. Ewan ko bakit dilaw. Pero yung isa naman, yung kalamunding, hindi oh. Green naman siya, green. Pero ito parang dilaw. Pero noon pa to eh, noon pa dilaw yung dahon niya. Siguro talagang dilaw yung dahon ng ano, no? Ng lemon. Ewan ko. Ewan ko dito, hinahayaan ko lang siguro baka bulaklak to or ano. Hinahayaan ko lang siya. Tapos ayan, may lemongrass pa din ako dito.
Ayan. Ayan yung ano yan. Wala na. Ang lettuce. Lettuce yan. So, ayan mga lalabs. Sa garden naman, wala tayong masyadong ano sa garden. Tinamad ako. <laughs> May tanim pero hindi ko siya dinamuhan. Sinipag. <laughs> Ayan yung sweet potato natin. Ewan ko. Pangit ang dahon niya, oh. Hindi tuloy ako makapaggulay. Kinakain. May bulaklak din. Ala, baka meron na yan. Ayan, meron na nga. Kunti. Ayan, meron na yung ano natin, sweet potato. Pero kunti pa, maliit pa, baby pa. Ayan, baby pa siya. Hala, parang katatanim ko lang to, tapos may ano na siya. Ayan. Tahuban natin, tahuban. Baka mawala. <laughs> Hanggang konti lang yan. So, ayan mga lalabs, thank you for watching. I-update ko na lang kayo kung tumubo na yung bagong tanim natin na pineapple. Mula na siya.